Naku, bigla namang lumakas ang ulan mga idol. Oh, grabe lakas ng ulan dito sa Fugoso, Santa Cruz, Manila pa rin. Ayan mga idol, lakas ng ulan oh. Hmm. Lagi na lang umuulan, wala na bang katapusan ang paghirap ko sa'yo? Ulan, hinto ka na. Yan. Ang lakas ng ulan dito sa Fugoso, Felix Huerta Street, Santa Cruz, Manila. Oh, magpark! Oh, grabe ang lakas ng ulan. Ngayong alas siyete, alas siyete ng gabi, November, November ten, twenty twenty-four, araw ng linggo. Yan. Grabe ng lakas ng ulan. Ayan mga idol, ang lakas ng ulan dito sa ating lugar, dito sa Fugoso Street. Magbablog tayo ngayon dito mga idol. Magbablog. Pakisupport sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share, pakipindot sa notification bell para tuloy-tuloy at ma-verify ang ating upload ng mga video sa YouTube. Yan mga idol. Uh, manood kayo sa aking mga video mga idol. Bye-bye mga idol. Manood kayo. Ano ito ha? Lakas ng hangin. Grabe. Balay. Barbershop.
Balay Pandesal. Dito lang yan sa Fugoso Street, Felix Puertas, Santa Cruz, Manila. Kay may ka prutas. Lakas ang ulan ah.
Kaya bagyo na siguro ni.
Biglang lumakas ang ulan.
Tuloy. Mga dalawang oras, ilang tatlong oras yan, baha sa loob ng kantin.
Ha?
Bahala yan. Pag inabot ng mga tatlong oras, tuloy-tuloy. Baha yan.
Ay, oo. Baha ba sa loob?
Oo, baha yan dyan. Galing bumaha yan eh.
Pag isang oras, dalawang oras pala, wala na.
Ah, wala na, hanggang dito yung tubig na yan.
Bahaan talaga dito Manila eh.
Pati yun doon sa aircon, sa likod ng chapel. Doon. Baba din yun. Kung ano baha dyan, baha doon.
Sa, pati doon sa basketball court.
Ah, doon sa...
Basketball court, baha.
Ah, wala yun. Wala talaga dyan. Wala, wala, wala sa basketball.
Ah,
Wala yan. Hindi babae yan.
ayos pala dyan, no?
May kanal yan eh. Kabilaan.
Dito lang talaga.
Diyan, mababaw makita mo dyan, kanto dyan.
Pumapasok lang. Ayan, pahina na, oh. Tapos na yung bagyong ano ah. Li- Lindsay ba yun?
Mayroon naman ng bagyo. Sige lang bagyo. Eh, meron man tayong lugar dito na bagyo.
Taon-taon naman talaga yan.
Oh. Salamat kayo Undas, hindi dito inulan eh. Dati-dati yung nakaraang taon, ulan eh.
Oo, Undas.
Ano kumusta ang business mo? Kailan alis mo? Alam mo, hindi pa lang ikot-ikot. Ay puta na. Ilang taon ka na?
Di pa nga nakasakay yan eh. Tagal na yan dito, nagtinda-tinda na lang.
Eh, wala, mahina ito eh. Hindi ito naglalatag doon sa opisina eh. Kaya lang nga. Kailangan magbibigay ka dito sa paano, pasalubong.
Pasalubong?
Oo. Trabaho ka, kahit anong ganda, kahit maganda ka lalaki, pangit ka sa tingin nila. Ah, wala yan. Kaya ka pa.
Ganong agency.
Eh, oh, give, give, give and take yan eh.
Ganon yung agency.
Gano'n mo na shipping.
Ay, yung maliit na, yung maliit na lalaki din dyan, tagal na rin yan eh.
Kaya panahon. Sino?
Yung maliit dyan, matagal na hindi nakasakay.
Yung payat?
Oh, payat na maliit.
Yung nakasalamin?
Hindi, walang salamin yun. Nung lagi dyan, oh.
Saan?
Lagi dyan na...
Ah, si Papang.
Oo.
Oo, dalawang taon na itong ano, ano, patrino.
Bakit hindi nakaalis yan?
Sinuportahan ko nga yan, naalis na rin yan.
Kawawa naman din eh.
Na-training, oh. Taga-Cagayan man yan.
Ha?
Taga-Cagayan.
Naka... Kailan pa makasakay yan?
Nandun yung papilis ngayon. May nagtulong dyan sa kanya.
Kawawa na, oh. Tagal na, ilang taon na yan.
Binigyan ko nga ng pa-training, pinera ko ng mga training ng isang araw.
Oo.
Mga city, ano, mga otso.
Ay, ikaw nagbigay?
Oo. Ah, pag tumulong, tutulong ako dyan. Bahala ka na naman kung magbayad ka o hindi.
Ito rin, wala pa eh.
Tingnan mo yung si ano, yung ano yan, si paano yan, si Banban.
Oo.
Sakali siya taka dating, putang na, nakabalik na lang Bohol.
Wala.
Putang ina yan eh.
Wala.
Saka nagbayad yung pali, kaalisin na.
Wala, wala pa rin bayad, you know?
Bayad, nahiya na siguro. Kaya dyan, may sakit sira. Yoy, wala pa yung lib, ano ko, yung advance.
Ito, hindi pa nakasakay yata eh. Magtre-training ka pa yata.
Ah, kompleto na papilit ko. Basta kung ano kailangan tapos niya, training.
Dapat may amo ka, eh. Hindi ka na i, ano, O S eh. Bagay, kung malaki naman sahod, kahit O S, wala problema yan.
Kagawa do. Kasi, attorney. Magpatulong ka para makasakay ka.
Hindi kilala yun. Hindi na, ba, veterano na yan. Isang kapan lang yan, matagal na yan dyan.
Ha? Isang ka pa eh.
Pakikiramdaman ako, pinakiramdaman ko takbo ng mga taga-bundok, mga tingin nila. Na San Marin Academy ba, kaya nagpangaupo yan. Pakikiramdaman mo, kung anong takbo.
Hmm.
Ah, ganito pala labanan.
Banban pa rin buti kaya nakabayad na si Banban.
Pumunta doon, kaya doon man nagdoon, doon man siya nagdoon.
Ah.
Sabi ko kay yung man namatay si Eugene, lahat ng mga pera ng mga pag-garantor mo, naawala ko sa pangusiban. Mabuti sila, nakabayad.
Na, tuloy-tuloy yung lakas ng ulan.
Wala na.
Hanggang dito na lang mga idol ang ating uh, video. At ako'y uh, aakyat na. Maraming maraming salamat sa ating aking mga viewers at aking mga subscribers. Uh, maraming salamat sa inyong pag-support sa aking YouTube channel Jerry Bantilanvlog. Kahit mal kahit maliit lang ating mga viewers, kahit maliit lang ating mga nanonood, salamat pa rin ako sa inyo. Uh, salamat pa rin ako sa inyo na sa inyong support at pagpanood sa aking video. Kahit mga viewers ko na viewer, one at two, three, five, six lang, okay lang. Tuloy-tuloy pala sa ako sa pag-upload. Bye-bye mga idol. Sa ating mga O F W, bye-bye. Bye-bye.